Yun nga yung mga tinuturo nga ng mga financial advisor, mga financial guru na dapat nga income, yung sahod, income, income minus minus savings na agad. So doon mo palang kukunin yung iyong mga gastusin pagkatapos mong makuha or maialis yung iyong savings. So for your emergency fund. So ang hirap nga paano kung talagang wala naman talagang ibang pagkukunan o kukunan or kulang talaga. So dapat 20% or 10% nga daw ng sahod. So kasi pag ordinaryong empleyado ka talaga, sa liit ng sahod mo, marami ka pang loan deduction. So parang mahirap yun, pero dapat talaga. Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang magandang buhay po sa ating lahat. So ito na nga guys, ayan, month of June na po tayo, halos kalahati na po ng 2024. So napakabilis po ng araw, so kalahati na po ng taon. So ano ba yung ating pagsasaluhan sa araw na ito? So syempre, yan, usapang budget, financial life. So yun ang ating pagkukwentuhan ngayon, yung sinasabi po ng mga yung financial guru, financial advisor na dapat income minus savings equals expenses. So yun, dapat daw ganun na yung ating sahod, ayun, ibabawas na natin kaagad yung ating savings, and then yung matitira, yun yung expenses. So yung iba naman yung abundance formula, the 10, 20, 70 financial rules. So yun, yung mga the tithes, and then 10% for the tithes, then 20% saving, and the 70% yung panggasto. So syempre, yun eh mahirap yun sa isang kagaya, ayun, kagaya ko na ordinaryong empleyado lamang, na kumikita lang ng sapat para sa pangangailangan ng pamilya. So meron ako napanood na isang dokumentaryo po. Ang ganda noon. So sobrang na-touch ako doon. Mahilig po kasi ako manood ng mga ganun eh, mga dokumentaryo. So siya ay isang street sweeper. So yun naglilinis po siya, tagawalis sa kalsada. So yun naman ay isang marangal na trabaho. So ang kanyang So yun nga, street sweeper or street cleaner. So yun, under sila sa, palagay ko yun, sa mga munisipyo yan eh. Yung mga kumukuha ng mga street cleaner. Ang kanyang minimum na sahod daw is 10,000 plus, tawag dito, 10,000, mina-minus doon yung mga deduction, kagaya ng mga SS, sa mga PhilHealth, so yung mga ganun, Pag-ibig. So ang in short, ang kanyang take home is 8K. So yun na lang natitira dun sa kanyang sahod, 8,000. So siya ay isang single mom. So single mom po siya. So siya ay talaga nagpo-provide ng upa ng bahay, kuryente, tubig. So ang kanyang ATM is nakasangla po. Which is, ayan, naranasan ko rin naman po yung gano'n, na nagsangla ako ng ATM. So, kaya pag nakakapanood ako ng mga ganong kwento, so talagang may kurot sa puso ko. So, yung bilang isang nanay, ganun nga po siya na naisangla niya yung kanyang ATM. So, yun, pinakita doon sa video na yun kung paano niya binabudget yung kanyang, kung paano siya gumagalaw yung kanyang buhay araw-araw sa pagkakaroon ng kita na 8K isang buwan. So, kulang, nakasangla pa nga yung ATM niya. So, yun, pinakita kung paano yung pamamalengke niya doon. So, yun nga yung sinasabi ko sa mga financial guru na dapat income minus savings. Ma-minus mo na yung kagad yung sa savings mo, and then yun yung matitirang panggasto. So pwedeng 10% or 20%, yun yung ilalagay mo doon sa iyong savings. Eh paano nga kung talagang kulang? So kasi ang hirap ngayon, lalo na talaga ang taas ng mga bilihin, marami kang kailangan na ibibigay mo sa pangangailangan ng pamilya mo. So baka hindi mo na makuha yun. At yung iba pa, syempre maliliit na talaga yung sinasahod, maliliit na yung sinasahod, maraming mga kaltas sa loan, sa mga ano, mga loan. So nandiyan yung mga GSIS salary loan, SSS salary loan, Pag-ibig, yun, mga kooperatiba. So parang hindi na makukuha kaagad yung ano, yung income minus savings, and then yun ang expenses. So dapat nga daw is at least 20% of your salary o yung perang pumasok sa iyo is yun yung masisave mo. So paano nga kung kulang sa talagang ordinaryong empleyadong Pilipino? So doon na yung papasok yung sa napakinggan ko na sabi niya nga kung hindi mo magaya yung ano, yung pinaka-idea o ng gano'n na income minus savings ng 20%, edi ibahin mo yung ano, yung kung hindi mo magaya yung principle, di ibahin mo naman yung ano, baguhin mo yung style or yung technique. So kung hindi kaya ng 20%, edi pasok mo yung ano, kahit na 10% or 5%, at least may naitatabi ka lang. So kung talaga talagang kulang pa rin, so doon nga sabi nga nila, hindi kaya talaga ng pag isang source of income lang eh, talagang kulang. So doon na papasok yung ano, kung kaya mo pang, sabi nga ay kung may talent ka or pwede kang kumita, halimbawa yung magtinda-tinda, plus yung kung sa talent naman, kung meron ka magaling ka sa mga ano, sa mga computer or ano, pwede ka magbigay ng mga services, ng mga ganon. Tapos pwede ka rin magbigay ng services na ano, kagaya nga ng napanood ko, so siya eh nakasangla nga ATM niya. So nagbibigay siya ng service, naglalabandera siya extra. So pero kulang pa rin. Kung gano'n nga, hindi mo magaya yung ano 20% nung ano nung sahod mo ay maitatabi mo. At least kahit paano, kung ba 10% or 5%, makapagtabi ka man lang. Kasi ang hirap nga eh, parang ang magiging takbuhan mo dyan is yung ano, kagaya ng paulit-ulit ko na i-share is yung pangutang. Kasi ganun ako yung dati eh. Nung hindi pa talaga magulo yung aking financial na buhay. So, Marami akong mga bagay na kung hindi man masunod yung gano'n na 10 or 20% ng income mo is baguhin mo at least kahit paano makapagtabi ka man lang 5% ng iyong sahod. Yun. So paano ko ba ano yun, nagbawas na talaga ako ng mga gastusin na hindi importante, hindi pangangailangan sa buhay. Like for example, yung mga pagbili ng mga appliances. So kung hindi naman kailangan ng mga ganong appliances, so wag na, hindi ko na bibili niyon, and then mas iaano ko yung siguro, isi-save ko yung pera para kapag dumating yung time na may pangangailangan ka, may madudukot ka. Yun yung sinasabi na nga na yung emergency fund mo. So dapat kahit paano meron ka na isusuksok. So sabi nga nila 6 months ng iyong salary is maitabi mo for emergency fund. Eh paano kung hindi mo nga magaya yung ganun? So baguhin mo yung, kung hindi mo magaya yung ganong principle, de baguhin mo yung style. So gawin mo ano or yung principle, gawin mo na lang na kung hindi kaya ng 6 months, at least kahit 3 months or 2 months, o di ba, para at least kahit paano may madudukot ka. Kasi ang hirap eh, kasi yun nga, ordinaryong empleyado lang naman tayo. So yun, mahirap kasi kung lalo na ang laki ng demand ng pangangailangan ng pamilya. Yun nga yung mga tinuturo nga ng mga financial advisor, mga financial guru na dapat nga income, yung sahod, income, income, minus, minus savings na agad. So doon mo palang kukunin yung iyong mga gastusin pagkatapos mo makuha or maialis yung iyong savings. So for your emergency fund. So ang hirap nga paano kung talagang wala naman talagang ibang pagkukunan o kukunan o kulang talaga. So dapat 20% or 10% nga daw ng sahod. So kasi pag ordinaryong empleyado ka talaga, sa liit ng sahod mo, marami ka pang loan deduction. So parang mahirap yun. Pero dapat talaga pilitin kahit paano yun nga. Kung hindi kaya ng 20% or 10%, kung hindi magaya ganung principle, at least kahit paano or 5% or 2.5%, 2% ng iyong sahod is matabi mo for your emergency fund. Para kung halimbawa, yun nga, kagaya nung kwento nga ni ate na talagang kulang naman yung ni ate na street cleaner. So yun nga na kumikita ng halagang 10,000 monthly lang plus minus deduction. 10,000 minus yung mga deduction niya is iuwi niya na lang is 8,000. So doon mo pa kukunin lahat, upa ng bahay. Doon niya kinukuha lahat, yung electricity niya, then yung tubig, so yung kulang nga naman. So kaya nga yun, gumagawa siya ng iba pang pagkakakitaan. So ganun nga, sabi nga hindi ka talaga pwede na isang source of income lang ngayon sa hirap ng buhay na yun. So yung gumagawa siya ng naglalabandera siya. So yun, tuloy-tuloy yung kanyang laban sa buhay. So yun. So yun nga, income minus savings na agad, doon pa lang, kung nabawas mo na yung savings mo, doon pa lang ikaw magko-compute ng yung ibabudget for your expenses. So kapag ordinaryong empleyado ka, so yun, medyo mahirap yun. So dapat at least daw 20 or 10% ng sahod mo is maitatabi mo for your emergency fund. So kung hindi magaya yung ganong principle na 10 or 10% or 20% ng iyong sahod, edi ibahin mo. So yun nga, kagaya ng sinabi ko, Yun nga, 5% or 10%, kung hindi kaya ng 10%, 5%, 2.5%, kung hindi pa rin talagang kaya. Plus, kung talagang ano, sa nagdo-double ano ka pa, kung yun nga dapat talaga dalawang source ng ano, income, double dapat talaga ang source of income nga sa hirap ng buhay ngayon. So, yun, dapat magbawas ka rin ng mga hindi importanteng mga gastusin sa buhay. So, yun, upuan mo, upuan mo, suriin mo kung saan ba talaga natutuon ng malaking gastos na hindi naman ano importante. So, ano ba yung mga ano importante? Siyempre, nandiyan ang food. So, yun talaga ang pinaka-importante, food, and then yung mga electric bill mo, so yung tubig, so yung kung ikaw ay nangungupahan, yung bayad sa bahay. So, kung makapansin ka, mapansin mo na may mga, yung may pera ka na pumapasok dun sa hindi naman talaga importante, di bawasan mo hanggang masanay mo yung iyong sarili na hindi mo na pinaglalaanan ng ano yun, ng pagpanggastos or ng, hindi mo na nilalaanan ng budget yun kasi why, hindi naman siya importante. Ako nga, kagaya ng sample ko nga sa inyo no, na talaga nung hindi pa talaga naayos yung aking pinansyal na buhay, isa yung mahilig kasi ako guys na yung bumili ng mga gamit, mga appliances na hindi naman ano, kagaya halimbawa ng karaoke. So yun, eh, hindi ka nga makakanta, paano ka na makakanta, eh, lagi ka namang nasa trabaho. So yun, hindi na ako masyadong na-attract ngayon sa mga ano dati component, yung mga ganun. So hindi na ako masyadong attracted sa mga ganun. Kapag ka pala nag-iedad ka, yung nadadagdagan yung edad mo, so yun parang mas nagmamatured ka bago ka magbitaw ng pera. So yun, kumbaga yung nadadagdagan yung iyong wisdom. So pag yung buhay, yung financial life mo. So before ganun eh, parang noon uso yung pagka bumili ng component. So yun. So yung mga dati, naalala ko pa yung mga 4-way, 3-way, may mga na, yung mga sound sa sound. So natatandaan ko yun. So hindi pala ganun dapat. So dapat importante, yung pinaka-important lang. Okay lang naman po yun. So okay lang po yan kung ikaw naman ay talagang sapat, kung ikaw may sobra-sobrang pera, so mas malaki pa yung kumbaga yung malaki ang iyong sinasahod o malaki yung pumapasok na pera sa buhay mo, eh walang problema po doon. Talagang okay naman yung kahit paano, eh paligayahin ang iyong sarili. So, pero kung ngayon nga ganyan, may mga nag-aaral, so parang dapat i-priority mo na lang kung ano talaga yung gagastusin mo kasi may nag-aaral ka nga. So yun, mahirap, dapat yun pagtutuunan, education, food, and then kung ano nga yun, yung sinasabi nilang yung emergency fund mo, dapat kahit paano may naisuksok. Yun nga talaga, dapat talaga alisin mo yung mga hindi importante na pinaglalaanan ng iyong pera. So, siguro kung ano, hindi pa naman kailangan bumili ng bagong gadget or ano, appliances sa bahay, kung pwede pa naman, yun, magbawas, magbawas. Maraming ano talaga, ano, makikita mo yan, ayusin mo yung ano, ayusin natin yung ano, yung ating budget. So, para masunod natin kahit paano yung income minus savings and then equals expenses. So, yun. Kasi nga pag ordinaryo ka talagang empleyado, yan, kagaya ko po, eh, maliit lang ang sahod. So, maliit yung pumapasok na pera. So, dapat kahit paano yun, may extra pagkakakitaan ka. So, yun. Dapat enjoy-enjoy natin yung ating pagbabudget. Mas maging wiser tayo sa pag-handle ng ating financial life.
Yung ating financial, ang ating pangkabuhayan. So why? Kasi ang money is a blessing. Blessing po yan, pinagpaguran natin, pinaghirapan. So dapat mapupunta lang sa tamang paggasto. So yan guys. So thank you, thank you for watching. And if you're new to my channel, don't forget po to like, to subscribe, to share this video, and don't forget po to hit the red button for the notification of mga upcoming videos. Sa magandang buhay po sa ating lahat.